Ito na ang inaabangan ng lahat, ang paborito ng mga Ilonggo, ang binuro. After 12 years, samahan nyo ako, i-unbox natin ang tinago natin na binuro. Kahit ako, sobrang excited na rin dito kasi tagal na rin ang panahon na hindi ako nakakain nito. Ang proseso na ito ay minana ko pa pala ito sa aking inay. Habang bata pa ako noon, tinuturuan niya na ako kung paano magawa ng binuro. Kasi sabi niya, balang araw mapapakinabangan ko daw ito. Kasi once na marunong ka na gumawa nito, ay pwede mo ito ipangnegosyo kasi ito talaga ang hinahanap ng mga Ilonggo sa mang lupalop ng mundo. Sabi ni inay, kung hindi mo man ito ipangnegosyo, pwede mo naman ito gawin pang konsumo kasi kahit laswa lang partner nito ay talagang ubos pati dukot niyo. Kaya hindi talaga ako nagsisi na natutunan ko ito sa inay. Malaking bagay din talaga ito sa akin kasi kung nagki-crave ako ng binuro ay hindi ko na kailangan umuwi pa sa Negros Island. Kaya kayo dapat matuto din talaga kayo paano mag-preserve ng mga ganito o kung ano man ang mga specialty sa lugar o probinsya niyo para pagdating ng araw at least maalam na kayo gumawa. Huwag tayo dapat asa sa puro pira na, kunting kimbot lang pira. Pag marunong tayo ng mga ganito, masisigurado pa natin ang kalinisan ng ating pagkain. Sa totoo lang, ang binuro na ito ay isa talaga ito sa hinahanap-hanap ng mga Ilonggo. Kasi once na natikman mo na ito ay mai-inlove ka talaga dito. Kahit asawa mo pwede mo ipagpalit dito, char.